Morning! Kaya muna tayo south. Long ride, long ride kasi tagal din na bakante ng mga long ride. Puro short. Tayo bundok. Dilim. Ang dilim, Rockwell. <laughs> Palag dito ngayon, dilim. Biyernes, dapat bukas to eh. Ano ko lang. Alauna, pasado, Alabang. Wow, big bike. Sa Alabang ah. June na eh. Para pa rin Pasko. Para yung palamuti ng mga post. Solo ride. Ah, ang hirap na nga. Mantak, sira yung second gear ko. Tumatalon. Kailangan ng palitan. Palit na lahat. Ah, upgrade. Ang ganda ng ilaw. 130 San Pedro. San Pedro. Los Baños to Batangas. Baños to Batangas. Ah, sa kanan. SM Calamba. Saan tayo makakain? Ah. Palawan. Ahon. Sakto alas 6, alas Silipana. Sakto alas 6. Kasama ng pahinga. Nahirapan ako ng Malvar na yan. Parang Sorsogon yung ahon. Ang haba. <laughs> Wala, pitik-pitik ride lang. Ayoko nga tayuan, baka mapitid na ng kadena. Palitin na. Haba-haba na rin tinakbo tong kadena ko. Mula Paripayan. Tapos sa Tacloban, Baguio, Baler, Dingalan, Subic. Dami na rin narating ng kadena na to. <laughs> Alite na. Eh, napatiran na ako kaya ayoko na tumayo. Ah, yun lang. Medyo-medyo lang padjak. Eh, ito mamaya, pag-ahon ko mamaya sa bundok. Ah, sana di mapatid. Nakakatuwa dito sa Lipa. <laughs> Tingnan mo naman yung bike lane. Halos malaki, halos size ng truck yun. <laughs> Malaki pa sa truck yung size eh. Bike lane. <laughs> Bike lane. <laughs> Ah, bike lane. Ito lang yan sa Lipa. Ganda, di ba? Lawak. Haba din. Ah, San Jose na ah. San Jose, Batangas. 6:35. Meron na yung araw. Medyo mainit-init na. Buti San Jose, medyo lusong. Oh. Puro lusong siguro to. Ngayon lang ako dadaan dito. Papuntang Batangas City. Ngayon lang. Ah, sana lusong. <laughs> Uhu, sarap. Sarap, lusong. Oh, yeah. <laughs> Sarap, sarap. Hi. Woo. Woohoo. Hindi na pa ako lumulusong. Siguro 15 minutes na tong San Jose na to. Pero pasok na ako ng Batangas City. Sarap pala dito, lusong. <laughs> Oy, oo, hindi ako makapahit na kanina pa. First time ko lang naman dito. Sarap pala dito, masarap. Good, good, good. 7:30, Batangas City. Harap muna tayo mga kainan. Almusal, almusal.
Nakakalula yung ahon. Sige. Ayan oh. Taas. Ako, papalaban ako nito. Taas oh. Taas. Oh. May truck pa sa likod ko. Ano ba yan? Ala, ala, ala. Oh. Kumana ako sa bypass. Pag dumadaan ka ng bypass, mas maraming ahon. <laughs> Ay, nako talaga. Saan ako lulugar? Kanina pa ako nagkaligaw-ligaw. Ito na naman, ahon na naman. Woo! Talumpok. Talumpok. Puro ahon, dami. Wala pa sa bundok yan, ha. Ang lugar dito. Talumpok. Ay nga tayo. Yung tower na yung bundok na yan, aakitin natin. Mount Banoy. Ay, ito, hirap, hirap. Ha? Ito, Mount Banoy. Start na ng hirap. Ala. Umpisa pa lang, grabe na. Ala. Tingala agad. Oh. Tingala agad. Oh. Pangalawang ahon. Hala. Pangatlo. Pangapat na ahon. Pahinga muna ako doon sa unang ahon at i-charge muna 30 minutes. Tuloy-tuloy. Mula Manila, 116 km. Sa ahon ka ng kulang-kulang 5 metro to. Hay!
Hirap pala pumunta dito. Akala ko madali lang. Pumunta pala sa paanan ng Mount Banoy, mahirap na. Paakyat pa kaya. Ito na yung barangay hall. Marami pa to. Umpisa pa lang to. Haba pa. Wala pa isang kilometro eh. 4 kilometers. Ah, 5 kilometers to. Matindi ahon. Mas init pa. Ay. Ah. Ahon. Ang hirap. Ahon, ahon, ahon. Ang ganda oh. Mga taniman. Mga manukan. Sobrang tirik. 1, 2, 1, 2. Ah, grabe. Tulo na yung pawis ko. Doon pa tayo pupunta sa tuktok. Wala pa sa kalahati. Grabe ahon to. Sitio Banoy na. Ito na yung barangay Banoy. Ito kami. Ahon pa dun oh. Tindi oh. Sige muna. Dami kong tukod dito sa Mount Banoy. Ah, napakahirap. Isa sa pinakamahirap tong ahonin. Ayun yung bahay na bato. Ayun. Kung kita sa camera. Sikat na ano, bahay na bato. Eh yung Mount Banoy na view deck. Nasa ano pa, 700 meters. Yan, nasa 500 meters lang. Akyat pa ako sa taas. Dun oh, haba pa. Isang kilometro na lang. Pero matatindi pa to. Oh. Matatindi pa yan. Ay, tahi-tahi ko lang eh. Ayun oh. Yung view. Diba? Ganda. Tahi-tahi ko na. Talagang hirap eh. Ah. Isa sa pinakamahirap itong ahon sa Batangas. Mount Banoy. Buti lumilim ng konti. Ah. Ah. Hirap. Ah.
Snake. Ah, kita pa sa camera. Hayop tirik nan. <laughs> Parang Snake Road. Hindi mo naman kailangan ko. Grabe naman yan. Ay, nako. Doon pa yung tower sa taas. Ano naman yung ahon na yan, oh. Yung hindi mga malulula dyan. Ay, nalintik. Nasa 650 meters na tayo. 650. Abot to 800 meters. Pinaka-view niya, yung pinakatuktok. Ayan yung tower, oh, akitin pa. Kita ba? So, punta pa dyan, mga tatlong ahon pang matatindi. Wala na akong boses sa pagod. Init. Ah, tirik araw. Ah, Puso alsada. Talagang pinahirapan natin Mount Banoy. Maubos ako hanggang Manila. Tapos papunta pala dito, ahon lusong. Sa may baba, bago umahon. Ito, pahinga muna ako. Konting-konti lang. Ah, laspag talaga. Ah, ito na. Konti pa. Kaganda naman. Tingnan mo naman. Oh. What a view. Oh. Paganda. Ay, ahon pa dun. Ahon pa dun. Pag ganun, yun, pinakatuktok. Ito sa cell site. Sagay na natin yan. Makuha rin natin yan. Parang may galing, oh. Kalsada yun, oh. Doon galing sa baba. Grabe. Sarap. Huling elbow niyan. Tinik. Ha! Okan. Oh, Lawrence from Vergara, Mandaluyong. Idol, thank you, thank you. Ay. Konti na lang, patapos na. Yung view niya, no. Panalo. Ha. Hit na yung kalsada, hanggang dito lang to. Wow. Wow. Nice. Ayun ang Mount Banoy, yung tuktok. Bakit pa doon?
Ah! Wow, ganda! Ayan. Wow! Ganda. Kung mag-overshoot ka rito, laglag ka sa bangin. Ano naman? Kung dire-diretso ka sa gabi, oh. Patay ka dyan. Delikado. Sarap. Ang hirap nito. Isipin mo, hinahon ko. Parang snake road. Puntik. Delikado. Ubos ang preno ko rito. Wow! Ubos ang preno. Slow down. Ganda. Hanep. Ganda. Oh. Ganda itong lugar na to. May kubo sa gitna.
Explore the banking. Ano naman, ganda ng lugar na to. Napakahirap ng ahunin. Kahit motor, hirap. Kawawa scooter dito. Sunog ang preno. Hindi katulad ng may mga clutch. Engine brake lang.